So mga ka-PHA, eto, check natin yung hamster natin kasi ilang gabi akong hindi nakatulog sa narinig ko, mismong ako mismo talaga ang nakasaksi na may hamster na bumabarako, di ba? Ngayon, check natin yung mga dwarf natin, itong mga winter white natin. Check natin kung ito bang mga to is bumabarako. Unahin natin itong GBE natin, tingnan natin kung bumabarako. Wala, tahimik. Ito kayang GRE natin. Itong GRE, tingnan natin. Wala, tahimik din, hindi tumutunog. Ilang gabi kung di pinatulog nun ah. Yung pagbarako na yun ah. Ito kayang CDH natin na Rex, na nagsasunbath. Check natin kung may bumabarako dito. Tingnan natin. Ito, kunin natin to si Blue. Blue, bumabarako ka ba? Ganda ng ano mo ah. Wala rin tunog eh. Tahimik eh. O baka naman itong ano natin, Robo Blue natin, tsaka Ambrose natin is bumabarako. Kaya check nga natin, baka mamaya bumabarako na itong Ambrose ano natin. Wala. Tahimik, walang tunog. Wala, pawak eh. Walang barako. Wala akong narinig na pagbarako. Baka naman dito sa mga bagong ano, baby ng ating red eye. Check na natin, check na natin. Ikaw, bumabarako ka ba? Uy, takaw mo. Ikaw, bumabarako ka ba? Hindi. Ito. Tahimik eh. Wala nang tunog eh. Ikaw, bumabarako ka ba? Wala eh. Biruin nyo, walang... Kanina pa tayo naghahanap ng hamster na bumabarako. Wala tayong naririnig. O yun o. O yun, parang may bumabarako ata. May bumabarako ba? Naririnig natin? Wala, ano ba? Ano ba yan? Ang fake news ata yung pagbarako na yun ah. Ano pa silbi nung pinagmamalaki mong 12K subscriber kung ikaw mismo, yung tinuturo mo sa mga subscriber mo is mali, di ba? Tama ba yung gamitin mo yung salitang ang hamster natin is nagpabarako, di ba? Alam naman natin lahat, kahit nga grade 1 ata, tanungin mo kung yung hamster bumabarako, sasagot nito, no? Di ba? Kasi saan nga ba ito pwede lang gamitin? Halimbawa, sa kalapate, yan, talagang bumabarako yan, di ba? Maririnig mo pa, napakalakas, di ba? Pero sa hamster mukhang malabo, di ba? Barako, sa baboy pwede, di ba?
Doon, pwede yun. Oh, barako, ano pa ba? Saan pa ba pwedeng gamitin yung salita na yan, yung ano na yan? Sa motor, <laughs> yan doon. Di ba? Yung barako. Baka yun yung ibig niya sabihin, di ba? Yan ang hirap sa inyo eh. Kayo yung nagsisimula ng ano, tas pa-victim pa kayo. Samantalang kami dito, ng mga alaga ko, nananahimik. Kinuha nyo yung picture, tapos gagawa nyo ngayon ng content. Nagtanong-tanong kayo kanyo sa mga kakilala nyong nasa hobby na akala nyo naman kilala. Katulad nung HL na yon, di ba? Tinanong nyo, eh, ano ba alam sa hobby nun eh? Nagbebenta ng ano, reseller ng Downy at saka ng mga escoba, di ba? Anong alam nun? Hindi nga kaya mabumuhay nung hamster nun. Nag-breed ba yan? Nasaan ba yung patunay na nagbi-breed yan? May ano ba yan? May hamster ba yan na ganito? Yung ganyan kadami? May hamster ba yan na ganyan? Alam, may ganun ba yan? Wala nga may pakita na. Marami yan papakita sa inyo. Mga nakatambak na plasticware, mga escoba, yung mga ganun, mga Downy, di ba? Ba't yun ang tatanungin mo? Ano alam niyan? Ginagawa mo lang mangmang yung mga makakapanood. Ginawa nyo lang tanga yung sarili nyo eh. Di ba? Tapos, pa-victim ka pa. Nag-aya ka pa ng mga mga kasabwat mo na sinama mo sa kahihiyan. Di ba? E samantalang si Peche, ito, nag-iisa lang oh. Di ba? Tapos may nalalaman pa kayong takot, takot. Sino kaya takot sa atin? Eh samantalang ikaw tong nagtawag pa ng mga kakampi mo, ano ka, bata? Diyos ko. Kaya nga, makikita rin nila yung katotohanan sa mga ginagawa nyo kasi kita nyo, oh, nakita nyo yung post ni PHA dati na sa page. Eh, yan si idol nyo na bumabarako, ano lang yan eh, buyer lang ng mga ano yan eh, ng mga quitting eh, ng mga quitting sa hobby. Di ba? Buyer ng mga quitting yan eh. O, tingnan nyo sa mga group, sa mga ano, makikita nyo sa mga post ng mga quitting. Pag maraming nakapost na Syrian yan, magko-comment yan, automatic o kaya sabihin pa niya pag di ma-message niya, PM me, di ba? Makikita niyo yan dun. Kaya nga dumami hamster niya, kakabili niyan eh. Eh, ang masama pa dun, hindi naman totally ano, cash lahat. Minsan nga 2 gives pa, minsan utang pa yan eh. Di ba? Kaya kita nyo, papa-event na lang. 50 petot. 50 petot kung sino makahula nito, kung ilan yung nagpabarakong hamster. Di ba?
Saan makakarating 50 petot mo na yun, di ba? Diyos ko, nagmalaki ka pa, 12K subscriber mo, tapos mamimigay ka 50 petot. Ano yun? Nahiya naman yung 12K subscriber mo. Oh, ito, kay PHA. Oh. Ilan yung subscriber? 1K lang. Di ba? 1K yung subscriber natin. Oh, sige, comment kayo. Oh. Makahula nung ito. Ayan, oh. Kung ilang buwan na yung mga nandyan, oh. Oh, ilang buwan na yan, oh. Sino makahula, oh. Oh, bigyan natin ng 1K. Oh. Ano? Konti lang subscriber natin pero kaya natin magbigay ng 1K. Di ba? Oh. Magmamalaki ka na lang din, di mo pa sulitin eh, oh. Ano? Oh. Ito, oh, oh. Sino makahula? Ito, itong GBE na to. Oh, sino makahula? Kung ilang months na yan, oh. Yung nangunguna sa comment section. Oh. Sino makahula nito, oh. Siyempre, share mo muna yung YouTube natin, yung video na to. Oh. Share mo sa wall mo, tapos saka mo isulat doon kung ilang months tong ano na to, pudding line na to, itong GBE na to. Oh. Saka mo screenshot, comment, i-comment mo ngayon sa page ko. Oh. Oh. Ito, maatikabong na 1K. Oh, sige. Ano? Oh, di ba? Yun tayo. Hindi naman tayo madamot eh. Kasi yung sa atin kasi, kung ano yung kinikita ng hamster natin, ibinabalik lang din natin sa mga followers natin yan, sa mga subscriber natin yan. Hindi natin ginagastos sa pang sariling kapakanan yan. Sila kasi business nila yan. Diba? Kaya nga sila nagagalit sa atin eh. Tayo kasi si PHA, talagang itong hobby na to is libangan lang natin para makapagpasaya tayo. Hindi naman tayo naipagpaligsahan sa kanila eh. Sila lang yung mahilig maipagpaligsahan eh. Kita nyo, nananahimik yung Robo Blue natin. Diba? Kukunin nila, diba? Tapos ngayon pa-victim pa, kala mo si PHA na unang manglait, diba? Eh sila itong nanlalait eh. O, di ginantihan lang natin. O, ngayon ano na pala mo, diba? Kasi magsisinungaling kaya yung ilong mo lumalaki, diba? Ganun lang yun. Kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gagawin sa iba, diba? Pag ginawa pala sa'yo, ikaw itong nagagalit eh. Diba? Ganun lang yun. Basta sa hobby, kailangan happy-happy lang. Hindi yung may pagpaligsahan. Ganyan kasi ugali ng ibang ano, Pinoy. Mahilig magmagaling, pabida, kahit wala naman may pagmamalaki. Diba? Oh. Oh, dali. Share nyo tong vlog natin na to sa wall nyo. Tapos sabihin nyo kung ilang months na tong GBE na to. Oh.
Yung unang-unang makikita kong naka-comment at nag-share nito, may 1K. Basta tama yung sagot nyo kung ilang months na to. Oh, at saka kung anong gender. Oh. Dali. 1K. Oh. Hulaan nyo. Diba? Dali lang malaman gender nyo kahit di nyo hinawakan. Tinuro ko na sa vlog ko yan. So, paano mga ka-PHA? Yun na lang muna tayo.